Special sa iba, itlog. Ayun yung sisig. Eh. Mataba ang sinong. Eh. Pork. Sisig. Parang dahit ako nito ah. Bakit? Bakit hmm. pa? Unti lang eh. I actually think the 50 year old would pretty, pretty good it's too much. But I feel like the younger you get here, the harder it gets to know how to do it. I mean a twenty-five-year-old farmer, would you buy Some of the old I don't know if I will. You know I might say yeah, no. I who don't have experience. Oh but a 15-year-old definitely does not know how to follow. Yeah,

You didn't miss all of them. Okay, this is actually so cool. This is so cool. He's gonna get some I believe in the gullizer. Huh? Please subscribe if the gold girl actually gets into the bed. Come on, Dilinger. Well oh, there goes my stuff. Boy. Oh yeah. No, I have done this on my channel before, and it is so so good. Cool. Like it is just it, forever.

Okay, and then, oh no, this is really fun. Oh no, the panic, the panic sets Yeah, okay, that. This exactly. Oh, okay. Now, if you down roll, it one side. Okay, that's enough. Oh, we get the

Whoa, whoa, whoa. Said, this is not going to be right away. Mm -hmm. Something that huh? Okay, the nine-year-old, they, they like that safe. Okay? Although the is can get shot off by I so with uh, you know, soap nice and make a nice little this way, I like to make my okay. And then we got the sweaty 20-year-old who has barely enough Iron. Okay, this guy lives to the point. But he even built the elevator system out of iron blocks. So the minecart system is incredibly fast and efficient. You can just kiss with them. But you don't right about you get a lot of opportunity back then. the, the long you can't really get back there. Uh, the annual This is my favorite way to sell probation, by the way. You don't even have to use a picture. You use a crack door, but the moment it gets the fully you get, the to get it, It's so cool. It's so cool. Oh no, what is the 10-year-old up now, huh?

yung kanta lang yung na copyright pa hindi yung ano mm. Kaya yung wala yan basta sa so, unang tv hindi na po parang yung, yung hindi po yun yun ka din yan. That's May ayun in... si Kuya Joe Jun... jo, sa ano, taxi. Yeah, yeah. Parang kataon na yan siya ng Alzheimer, no? Sekarang, ini memang untuk dari senang, takut, dan kemana.

Sige guys, Munso Ayaw kumain ng sisig. Sunyet log. Dala mo nga ako baso nga. Ang pa sila sayang. Ang dami sila niya eh. Ayon,

ng pagpagalan mo ba't ng aso? Ano ito? Ay, ano mo yung kanin doon, ha? Ano oh, mo, wala aso? Naku. Ano mo kung ano Wala naman yung aso. Nakabuhusan guys yung aso. <laughs> Aros walang magtira sa aso Meron ka aso? Meron Ay pwede nga Pulang meron doon Ano nga Dapos tubig lang kaunti Para malasahan aso Ano nga Nugot ko na yan Diyan May dumating. Sino ba yung dumating? Ano ba yan? Kumain ka na? Ano ba yan? Sisig. Sisig. Ha? Sisig. Maghay ka dito. Ikaw ang ano dito eh. Maghay ka dito. Maghay. hi ka ka na.

Walang ligtas yung pagkanya niya. Pero pag sabaw, gulay, nako. Hindi mo pakain niya. Maraming tira. Maraming tira. Naligo ka na. Siyempre, kasi di ba nung naligo ka na, ito sinabi ni nanay mo, na. pagkatapos mo naligo, sinabi ni nanay mo, kasi... So, walang natira guys. Na walang <tong> Ganun lang pala magluto guys. Mangha. Pati kanin, taog. Yan hmm? wow. na yung aso. Dalawang kaldero yan. Yan na mapagkain yung aso guys. Ma. Hmm. Ma. Dalawang kaltero. Tuwad ang dalawang si kaldero Meron. Pwede. Ano ba tayo mayonis eh? Bukas, luluto tayo ulit. Ay, linggo na lang. You know? Yung balat na lang. Yung, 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 iprito muna. Eh, hindi. Mas maganda yung iwain bago prito yun. No? Oh. Kasi mas na pag pinarito eh. mo na eh. Iwain mo maliit. Baka Tapos lagyan mo konting mayonis. Sili na wagayin. Wow. Tapos kakain tulog. <laughs> Nangantok nga ulit ako eh. Sabi ko na nga po eh. Tutulog eh. 17 hours na ako nakatulog. Ang lang isang buhay, pag trabaho, kain. gising ko, alas 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, pa 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, Paano po? 6 Dinagay ko sa YouTube 7 8 9 10, 10, 10. 10? 11. 11. 10. 11. 11 12, 12. 12. 12. 13. 12. 13. 13. 14. 13 14 15 16 17 18 19 po 21 22 23 24 25 nga 27 September araw-araw sa araw-araw mo ulan dito sa atin no? ilang araw lang may araw like sa ano? June June, June July, August September. June 25 ako na gano'n yun diba? 3 months Laki niyang bawi ito, pag taginit. Ang sarap magtanim ng mga ganyan nyugda, pag tagulan. Madaling mabuhay yung nyugda. Okay. Pwede ka na magpatanim ito, na ikabang eh. nandito ka eh. Gastos. Hindi mo alam kung saan tinanim mo, hindi sa tamang lugar eh. Dapat nasa lugar yan para hindi namamatay. Ay hindi ano, hindi mukhang ano ba, malnores. Ang bawa, sa ganun yan. Na pag ganun nagbundok, dito ko tatanim sa bilaan. Pag na bundok, nagbundok. Huwag dito sa pinaka ano. Kasi ano yan eh. Tuyo yan eh. Wala sila masisip sa tubig. Huwag sa ibabaw. Ibabaw, naka ganun. Na ano. Huwag ko magtatanim sa ibabaw dito. Para yung mga abunan lupa, sahod sa ugat niya. Ganoon ang pagtanim niya. Hindi mo basta-basta nang sana iya sa baon Kung pantay pwede kung kapatagan. Pwede yan ipapatag no. Hindi. Ha? Pataas yung bundok Kaya, satas, mo. Kaya nga, sa taas ipapatag. Bundok mo. Yung taon ka magbundos <laughs> yan. Buong bundok yan. Mataas pa dyan sa katuparan ay. Yung sa, sa ano, sa Lumbang. Yung unang... Ibig sabihin pa, lupa. mas malaki yung... Binabili, yung pinunta natin? Yung nabili kong lupa doon sa Katburawan kaysa dyan sa... Ah, mas malaki yung doon sa bundok kaysa sa nakat ng Katburawan. Ano lang yun? Sa itare lang yun. Pinas mo ba yun? Hmm. Huwag mong unang ano yun. Naka... Ano pa kami? Sa video. Magka muna magsas. Mas malaki yun. Hindi din. Nandito. Doon sa lumba. Kulang-kulang apat. Kulang-kulang apat na ikaw rin eh. Yung binili mo dito sa, sa ano, sa kabarian. Boundary ng kabarian at saka ano. Ano yun? Kabarian niya yata nakasakop yun. No? Yun. niya. Kasi umakyat ko doon pabila, hmm. dun sa kabila. Pagbaba doon sa school eh na ang kabarian? Oo, oh, yung hmm. may hospital doon. Oo. Hmm. Oh. Hospital dyan, dito ako dumaan. Di man pala yan sa gitna. Dito yung daan. Diri-diri sa sa lupa na nabili mo. Hmm. Lexi, yung remote daw. Kaya sakop sa ang kabarihan Ganito di ito nilang guys tapos sana di kumain limas ang kanin uh oh. hmm. bye bye na pasok na kami